Hello, ka-farmers! Good morning! Nandito ako ngayon sa papaya ni pare. Tapos na nga yan, nag-aani pa. Grabeng kasipag yan, oh.
Ayan, mga kaibigan farmers, mag-aani tayo ng papaya ngayon.
Grabe, ang daming bunga, mga ka-farmers, oh.
Bisitahin mo na lang dyan, ka-farmer.
<laughs> Sana makapagtanim din ako ng ganito, mga farmers, para hindi lang ako nagbibideo. Si Auntie Dinah ang pinakamasipag na mambabalot. Hindi po balot, ah, mangbabalot. Yan. Shout out sa kanyang mga friends. Di ba pwedeng kuwan, pare, binhiin yung mga malalaking silay? Di naman pala. Pero nagudgod ah. <laughs> Grabe yung ka-farmers, oh, tambak.
Anong pataba ay?
Ay, pwede naman.
Subscribe naman yung ating page yan, mga ka-farmers.
Yan.
Fiesta.
<laughs> Support lang, mga ka-farmers.
Marami tayo Ma-share kung paano ang magtanim ng papaya.
You know. Ate nga niya.
Yan, ta. Banatan, oh,
Maganda to, mga ka-farmers, oh, sa mga walang budget na pambili ng variety na ano na to? Certified. Yan. Mag second generation na lang, mga ka-farmers. Pero kung gaya naman ni boss na marami ng pambili, is na yan, wag na, pangkain na lang to. Ayan oh, sakto pang binhi. May tama na sa puno.
Hindi na pwede yan.
Pangbinhi.
Huwag ka nang magbibinhi ng sira kasi Darating din yung panahon na magkakaroon din ng sira.
Ay. <laughs> Ganon?
Oo, ah. Kasi may sakit na yung puno eh.
Ganon pa yun. <laughs> Ah, ito.
Mana-mana lang naman yun eh.
Bagay, kung pugi yung tatay, pugi din yung anak.
Huwag kang magbibinhi ng may sakit kasi pag lumaki yan, sakitin din yan.
Ano?
Ang kwan natin. Eh, okay naman itong papaya natin. Wala namang mga sakit na gaano.
Luwang, mga ka-farmers, oh.
Pwede lang mamuhay dito.
Ayan mga ka-farmers, bye-bye na ulit sa ating panibagong video. You know?
Seryoso niyo
Bye-bye na pare. Pare!
Oy pare.
Bye-bye.
Bye-bye mga
Bye-bye mga ka-farmers. Ito na yung nahingi nating papaya kay pare.
Yan yung shout out kay Kuya Benji. Yan. Meron ka ng binhi.
Yan.
Ayos yan, basta malagaan lang mabuti. Okay lang yung second generation.
Bye-bye.